Manager ni Kim Chiu na si Miss Edith Farinas, naglabas ngayon ng pahayag patungkol sa naging issue sa My Love Will Make You Disappear. Ibinahagi kung gaano din siya nadismaya. Ngunit ang kanyang talent ay sadyang napakabait, malawak ang pangunawa kahit nasaktan ito. Si Kim Chiu kasi ang tipo ng artista na hindi mahilig maglabas sa social media ng mga hinaing. Kaya ganoon ang ibinato sa kanya. Loyal kapamilya pa rin sa kabila ng mga nangyari. Marunong tumanaw ng utang na loob at dyan din kasi siya mas nahasa ng husto. Inilaban ng 7 years o 17 years ang career. Hindi mangiiwan kahit ano pa man ang gusot na nangyari. Ayon nga sa mga komento, sobrang humble talaga niya. Kami nga ang mga fans galit na galit sa nangyari. Pero siya, chill lang at very understanding. Stay strong sa inyo ni Paulo Avelino. Hindi kami makakapayag na hindi maging blockbuster ito. Hindi na lang kami magsasalita sa mga haters o bashers. Ipapakita na lang na malaki ang kikitain ng first ever movie nila. Ayon pa sa isang komento, ongoing ang taping, lalo pa nilang pinapaganda. Sure kaming lahat na mas hihigitan ng KathDen. Maglalabasan ng mga supporters niyan, dudumugin ang lahat ng sinehan, pati sa mga probinsya at iba't ibang bansa. Ilalaban ng KimPau sa abot ng makakaya. Ngayon pa lang ay nag-iipon na ang mga supporters.